Magandang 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 araw po mga kapuso at kapamilya. Ngayon ay ika-apatpu't anim na taong anibersaryo ng Jesus is Lord. Isang kaganapang hindi makakalimutan at nakatatak sa puso't isipan ng ating mga mananampalataya sa ating mahal na Panginoon. Dahil sa araw na ito ay masasaksihan natin ang isang himalang pangyayari dito sa Luneta Park. Alam nyo ba, mainit man o maulan ang panahon, masayang nagsidatingan ang mga kapwa mananampalataya na mula sa iba't ibang lalawigan ng Luzon upang dumalo sa anibersaryong ito na kung saan ay dito muling ipinaranas ng dakilang Diyos ang kanyang kabutihan at pagmamahal sa lahat ng kanyang mga anak na nagtipon-tipon sa lugar na ito upang siya ay kilalanin at tanggapin bilang Panginoon. Kaya naman salubungin natin ang tema ng ating anibersaryo na si Kristo ang tugon sa lahat ng ating pangangailangan. Ikaw, ako, tayong lahat man ay nakakaranas ng iba't ibang pagsubok at suliranin tulad ng kagalingan, kahirapan, problema sa pamilya at lahat ng gawain ng masamang kaaway na nakakasira sa ating buhay at pananampalataya. Kaya ang batid ko ay sabay-sabay nating isigaw at itanim sa ating puso na si Kristo ang lahat na kasagutan tulad ng pangyayaring ito. Umpisa pa lang ng anibersaryo ay sumalubong ang patak ng ulan. Subalit ang mga mananampalataya ay patuloy pa rin hanggang may nag-udyok sa isipan at puso ni Brother Eddie Villanueva na humiling ng kasagutan at manalangin para sa pakikipag-isa ng panahon. Sa yakap naman ng mahal na Panginoon, sa ilang sandali ay tumigil na nga ang ulan. Kaya hindi na it's raining in Manila, kundi kaliwanagan, kasiyahan ang nadama ng ating mga mananampalataya na nagpapatunay na ito ay isang himala na si Kristo ang tugon sa lahat. Wala nang iba. Lumapit lang tayo at mananampalataya sa Kanya. Sa ating pagpapatuloy, maraming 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 salamat po sa Diyos na dakila dahil sa araw na ito ay hinipo mo ang puso at isipan ng aming mga senadong mambabatas na nakadalo sa gawaing ito at sana tuloy-tuloy rin ang kanilang tapat na serbisyo hindi lang sa mga mamamayang Pilipino kundi sa inyong kaharian upang magkaroon ng kapayapaan at pagkakaisa sa aming bansang sinilangan ang inyong ipinagkaloob sa buong sambayanan na kung tawagin ay paraisong pinakamayaman o perlas ng silangan para lalong maramdaman at magkaroon ng pagkakaisa, malasakit sa kapwa, hindi nagpaplastikan kundi tunay na pagmamahalan gaya ng inyong pag-ako, pagyakap sa aming mga kasalanan, pagpapako sa krus ng Kalbaryo, matubos lang at para magkaroon ng buhay na walang hanggan. <laughs> Ay naku po, excuse me po. Hanggang dito lang po ang inyong lingkod, Dan Idol, dito lang po sa Bente Kuwatro Siete mga kapuso at kapamilya. Maraming maraming salamat po.